Kumusta mga kasaliksik? Pag-usapan naman natin ang mga kakaibang bagay na natatagpuan ng mga tao sa Amerika. Kaya mula sa nabiling totoong bungo ng tao sa ukay-ukay hanggang sa isang skinwalker na nagpapagala-gala daw sa rancho ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang mga bagay na nagawang makuhanan ng kamera sa Amerika. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Ukay-ukay ng mga bungo. Noong twenty twenty-three, isang anthropologist ang nakatagpo ng isang hindi pangkaraniwang bagay habang namimili sa seksyon ng Halloween ng antique store sa Paradise Vintage Market sa Fort Myers, Florida. Ang inakala niya kasing simpleng dekorasyon ay isa palang tunay na bungo ng tao. Agad niyang kinontak ang mga otoridad at dumating ang Lee County Sheriff's Office upang magsagawa ng paunang pagsusuri. Kumpirmado na ang bungo ay totoong bungo ng tao at tinatayang may edad na pitungput limang taon na. Ayon kay Captain Anita Iriarte ng Lee County Sheriff's Office, walang senyales ng trauma ang bungo at hindi rin ito napanatili sa pamamagitan ng kahina-hinalang paraan, kaya't natanggal ang posibilidad ng foul play. Ang may-ari ng tindahan na si Beth Meyer ay nagulat din sa natuklasan. Ayon sa kanya, ang bungo ay bahagi ng isang storage unit na binili niya noong twenty twenty-two. Ang anthropologist na nakatuklas ng bungo ay nagmungkahi na maaaring ito ay bungo ng isang Native American, kaya't posibleng ibalik ito sa lokal na tribo kung makukumpirma ito. Kaya sa susunod na makakabili ka ng dekorasyong bungo, siguraduhin mo munang tunay ito o hindi. Number nine. Golden Egg. Noong August thirty, twenty twenty-three, habang isinasagawa ang Seascape Alaska five Expedition na pinangunahan ng National Oceanic and Atmospheric Administration, natagpuan ng mga mananaliksik ang isang kahangahangang bagay sa ilalim ng dagat. Ito ay isang golden orb. Ang orb na ito ay natagpuan dalawang milya sa ilalim ng karagatan at may sukat na apat na pulgadang diametro. Gamit ang isang remotely operated vehicle, siniyasat ng N O A A team ang mga kalaliman at sa isa sa kanilang mga pagsisid, nakita nila ang makintab na bagay na hugis dome na nag-iwan sa kanila ng maraming katanungan. Sa una, inakala ng mga scientist na ang golden orb ay isang patay na sponge na nakadikit sa piraso ng coral. Ngunit tila hindi ito isang simpleng specimen. Iniisip din nila na maaaring isang egg casing ang golden orb. Subalit, matapos itong makuha at suriin sa laboratorio, hindi pa rin matukoy ng mga siyentipiko ang eksaktong pagkakakilanlan nito. Ang tanging kumpirmasyon nila ay ang golden orb ay biological in origin. Nangangahulugang nagmula ito sa isang nabubuhay na organismo.
Ngunit kung aling organismo ito nanggaling, mula sa itlog ng pating o ray hanggang sa isang sea cucumber o isang hindi pa natutukoy na species ay nananatiling isang malaking tanong. Patuloy pa rin ang paghahanap ng kasagutan ukol sa misteryosong golden orb na ito. Number eight. Pinakamalaking python sa Florida. Noong twenty twenty-two, natuklasan ng mga scientists sa Everglades, Florida ang pinakamalaking Burmese python na naitala sa estado. Ang dambuhalang ahas na ito, isang babaeng python, ay halos labing walong talampakan ng haba at may bigat na two hundred fifteen pounds. Natagpuan ito ng isang koponan mula sa Conservancy of Southwest Florida gamit ang isang natatanging tracking method na gumagamit ng mga scout snakes. Nilagyan ng G P S trackers ang mga lalaking python na pagkatapos ay ginamit upang matagpuan ang mas malalaki at madalas na puno ng itlog ng mga babaeng python. Ang method na ito ay nagtagumpay nang ang isang labing dalawang talampakang scout snake na nagngangalang Dionysus ay nagturo sa koponan ng isang napakalaking babaeng python. Matapos ang isang matinding pakikipaglaban, nagtagumpay ang buong team na mahuli at madala ang python para sa karagdagang pag-aaral. Karaniwan, ang mga hayop sa wildlife ay hinuhuli, tinatag at pagkatapos ay pinapakawalan muli. Ngunit iba ang kaso para sa mga Burmese python. Ang mga ahas na ito ay hindi katutubo sa Florida. Sila ay mula sa Southeast Asia at malamang na ipinakilala sa ligaw ng estado dahil sa mga irresponsableng pet owners na nagpakawala ng kanilang mga alaga. Number seven. Mammoth. Noong twenty twenty-three, natuklasan ni James Bristol habang nag-i-install ng drainage system sa kanyang lupain malapit sa Chelsea, Michigan, ang mga buto ng isang sinaunang mammoth. Sa una, inakala niyang buto ng baka ang natagpuan. Ngunit nang maghukay pa siya, napagtanto niyang mas malaki at mas mahalaga ang kanyang natagpuan. Agad siyang nakipag-ugnayan sa University of Michigan at isang pangkat ng paleontologists ang nag-organisa ng excavation na natapos sa loob ng isang araw. Natagpuan nila ang halos twenty percent ng mga buto ng mammoth, kabilang ang bungo, dalawang tusk, mga vertebrae, tadyang, pelvis at shoulder blades. Tinatayang nabuhay ang mammoth sa pagitan ng eleven thousand seven hundred at fifteen thousand years na ang nakalipas at maaaring umabot sa bigat na siyam na tonelada. Napansin din ng mga mananaliksik na may marka ng hiwa ang mga buto na nagpapahiwatig na maaaring ginamit ng mga sinaunang tao ang mammoth bilang pagkain. Ang natuklasang ito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa interaksyon ng mga sinaunang tao at dambuhalang hayop noong sinaunang panahon. Number six. Ahas na dalawa ang ulo.
Noong Oktubre twenty twenty, isang pamilya sa Florida ang nakatanggap ng hindi inaasahang regalo mula sa kanilang alagang pusa na si Olive. Isang ahas na may dalawang ulo ang kanilang nakita. Ang ahas na ito, isang juvenile Southern Black Racer, ay dinala ni Olive sa loob ng bahay at ibinaba sa sahig ng sala. Laking gulat ng pamilyang Rogers nang makita ang kakaibang ahas na ito at pinangalanan nila itong Dos, na nangangahulugang dalawa sa Espanyol. Si Dos ay may kondisyon na tinatawag na bicephaly, kung saan ang isang embryo ay nagsimulang maghati upang maging kambal ngunit nabigo itong ganap na magkahiwalay, kaya nagresulta sa dalawang ulo sa isang katawan. Ang bawat ulo ay may sariling utak, mata at dila na nagpapahirap sa koordinasyon, lalo na sa pagkain at pag-iwas sa mga predator. Dahil dito, dinala si Dos ng Florida Fish and Wildlife Conservation Commission upang matiyak na mabubuhay siya ng ligtas at maaabot ang kanyang inaasahang haba ng buhay, sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng mga bicephalic na hayop sa kalikasan. Number five. Cicada Invasion. Ngayong taon, ang Midwest at Southeast regions ng United States ay nakaranas ng pambihirang pangyayari, isang double brood phenomenon kung saan bilyong-bilyong cicadas ang sabay-sabay na lumitaw. Ang Brood thirteen at Brood nineteen na may seventeen-year at thirteen-year life cycles ay parehong lumitaw ngayong taon, isang pangyayaring huling naganap noon pang eighteen oh three. Ang mga cicada ay kilala sa kanilang malakas na mating calls na umaabot ng hanggang isang daang decibels, bahagi ng isang buwang mating ritual nila. Sa kabila ng kanilang nakabibinging ingay at tila nakakatakot na dami, ang mga cicada ay hindi naman nakakapinsala sa mga tao. Pagkatapos ng kanilang mating ritual, mangingitlog sila at mamamatay na mag-iiwan ng kanilang mga bangkay. Bagamat maaaring maging abala ang kanilang presensya, lalo na kung malapit sa iyong tahanan, ang mga ito ay bahagi ng natural na ecosystem at hindi nagdudulot ng direktang panganib sa kalusugan ng tao. Number four. Lithium Reserve. Kamakailan lamang natuklasan ng mga scientists ang isang lithium reserve sa ilalim ng Pennsylvania. Ang lithium ay isang mahalagang sangkap sa mga rechargeable batteries na ginagamit sa mga telepono, hybrid na sasakyan at electric bikes. Ang natuklasan ay nagmula sa wastewater mula sa hydraulic fracturing sa Marcellus Shale na naglalaman ng malaking dami ng bihirang elementong ito. Ang reserbang ito ay maaaring magbigay ng hanggang apatnapung porsyento Ng pangangailangan ng buong Estados Unidos sa lithium. Ayon sa mga pagsusuri, maaaring makuha ang lithium mula sa wastewater na ito ng may ninety percent efficiency. Ang natuklasan sa Pennsylvania ay may potensyal na mabawasan ang pag-asa ng Estados Unidos sa pag-angat ng lithium mula sa ibang bansa at suporta ng mga layunin ng domestic production. Subalit, dahil sa mga panganib sa kapaligiran, maaaring kakailanganin pang maghanap ng mga ligtas na pamamaraan bago maisagawa ang pagkuha ng lithium. Number three. Isda na may ngipin ng tao. Noong Hulyo twenty twenty-three, isang hindi pangkaraniwang isda ang nahuli ng labing isang taong gulang na si Charlie Clinton habang nangingisda sa isang pond malapit sa kanilang lugar sa Oklahoma. Ang kanyang huli ay isang paku, isang isda mula sa South America na malapit na kamag-anak ng piranha. Ngunit hindi tulad ng kanilang matatalim na ngipin ng mga pinsan, ang paku ay may mga ngipin na flat at molar-like na kamukha ng sa mga tao. Ang mga paku ay katutubo sa Amazon River Basin at wala talagang lugar sa Oklahoma. Gayunpaman, dahil sa kanilang popularidad bilang exotic pets, madalas na inilalabas ng mga may-ari ang mga isda sa lokal na mga ilog kapag hindi na nila ito kayang alagaan. Bagamat mukhang ito ang pinakamabuting gawin, nagdudulot naman ito ng problema dahil naglalabas sila ng invasive species na maaaring makasira sa lokal na wildlife. Ang paku na nahuli ni Charlie ay maaaring isa sa mga ipinalabas sa lokal na tubig. Sinadya man o aksidente, ang kanyang pagkakahuli ay nagdulot ng ingay sa komunidad. Ang nanay ni Charlie na si Jenna ay inakala noong una na pinalalaki lang ng kanyang anak ang kwento hanggang sa makita niya na nga mismo ang mga ngipin ng isda. Hindi niya naitago ang kanyang pagkagulat at hindi rin siya natuwa sa kakaibang itsura ng ngipin ng isda. Number two. Misteryosong butas. Sa Washington State, natuklasan ni Mel Waiters ang isang tila walang hangganang butas sa kanyang ari-arian malapit sa Ellensburg. Ayon kay Waiters, ang butas ay may sukat na siyam na talampakan ang diametro at may ladrilyong nakalinya hanggang labing limang talampakan pababa. Sinukat niya ang lalim nito gamit ang isang fishing line at natuklasang hindi bababa sa walumpung libong talampakan ang lalim. Bukod sa lalim, ay may mga kakaibang katangian ng butas na ito. Hindi ito nagpaproduce ng echo at hindi rin ito napupuno kahit ginagamit na ng mga residente para magtapon ng mga basura. Higit pa rito, iniiwasan ng mga hayop ang lugar. May ulat din na isang patay na aso na itinapon sa butas ay muling nakita na buhay. Bagamat maraming naiengganyo sa kwento ni Waiters, wala pa rin namang nakukumpirma na ebidensya tungkol sa pag-iral ng butas na ito.
Number one. Ang Skinwalker. Ang Skinwalker Ranch sa Uintah County, Utah ay isa sa mga pinakausap-usapang lugar na paranormal sa Estados Unidos. Matagal nang itinuturing ng mga tribong Ute at Navajo na sumpa ang lugar na ito at naniniwala silang tinitirhan ito ng mga skinwalker. Ito ay mga mangkukulam na may kakayahang magpalit anyo. Noong nineteen nineties, binili ng bilyonaryong si Robert Bigelow ang rancho upang magsagawa ng mga lihim na pag-aaral na pinondahan ng Pentagon na naglalayong maintindihan at posibleng magamit ang mga misteryosong puwersa sa lugar. Sa kasalukuyan, pag-aari na ng real estate magnate na si Brandon Fugal ang Skinwalker Ranch at ipinagpapatuloy niya ang mga pag-aaral upang tuklasin ang mga lihim nito. Maraming dokumentaryo at palabas nang nagawa tungkol sa lugar na ito. Subalit, nananatili pa rin ang mga misteryo. Ang mga siyentipiko ay nakapagtala na ng mataas na antas ng radiation, kakaibang electromagnetic fields at mga hindi maipaliwanag na karamdaman at pinsala sa mga tao. Sa kabila ng mga natuklasang ito, marami pa ring tanong ang nananatiling walang kasagutan.